Labas na daw kayong lahat, kayong mga totoong bangag. <laughs> Ito ang matagal ng panawagan na itong mga ulupong ni Digong, yan, no? Lumabas na daw, kamakailan, dinalaw net or pinuntahan na itong si Harry Roque, ang mga kuno, ang mga kokonte na nagkikwentuhan daw at nagtitipon-tipon dyan sa EDSA. <laughs> Pinagbawalan sila mismo doon sa shrine. Kaya sa footbridge na lang po sila nagtipon-tipon. Grabe kayo, ano? Mga totoong bangag kayo. <laughs> Ilan ba? Bilang na bilang po sa daliri natin kung ilan yung mga dumadalo sa pagtitipon or sa grupo na yan para nga daw simulan ang people power. <laughs> At ngayon naman, maliwanag na ang ginagamit nila, bukod nga doon sa bangag issue na yon, ang ginagamit po nila na issue laban sa nasa Malacanang ay ang nangyayari po na paghalughog. Sabihin na natin, paglusob ng more than 2,000 policemen dyan sa KOJC compound. Yan po ngayon ang kanilang ginagamit. Siguro inisip nila na, or siguro mas natutuwa pa yung mga yan. Kasi kung papansin na natin, yung mga miyembro ng KOJC, sila po yung matapang. Sila po yung naninindak, sinisindak nila ang mga kapulisan. At ang totoo niyan, sila po ang nagpo-provoke, sila po ang nanghaharas sa mga kapulisan. Maraming videos tayong makikita, maraming kabulastugan na ginagawa itong mga miyembro ng KOJC. At ang matindi diyan, meron pala dyan ng mga labag sa kalooban nila. Meron palang mga hinakot itong miyembro ng itong KOJC para nga gawing human shield ni Quiboloy dyan sa KOJC compound. Meron palang mga hinakot ang mga ulupong na ito. So ayan, kaya ang direktiba, ang utos ni General Torre, pwedeng lumabas pero never na magpapapasok. Never na magpapapasok for the meantime na sila ay naandyan sa KOJC compound para nga maghalughog. Yon, ngayon, balikan natin yung panawagan na itong mga totoong bangag na ito na mag-people power na daw. Patuloy ang panawagan na yan sa EDSA man o kung saang lugar. Ito yun, no? Filipinos gather in Luneta. So titignan natin <laughs> kung meron talagang mag-gather, ano, sa hirap ng buhay ng mga kababayan natin ngayon, ano, sa dami ng ginagawa ng ating mga kababayan, ito ba ang pagkakaabalahan nila? Dahil ang punto kasi dyan, hindi naman alam ng mga ordinaryong kababayan natin yung ipinaglalaban na itong mga totoong bangag na taga Davao at mga alipores ni Digong. Hindi yan alam ng taong bayan. Yung ipinaglalaban nyo kasi, personal nyo yun. <laughs> Gather in EDSA, gather in Maharlika Avenue, gather everywhere. Just gather. Tapos lulusubin na nga daw nila ang Malacanang. So they are trying to make history. <laughs> History na po ang ginagawa nyo. Kasi once in our lifetime, meron tayong mga kasing bangag nyo talaga. Uto-uto, baluktot ang kaisipan, at ang pinaniniwalaan ay ang mga, or ang kasamaan at kadiliman ang pinaniniwalaan. Naalala niyo po yung video na kumakalat na sabi ni Harry Roque, etong laban na ito ay hindi na Marcos versus Duterte, ito daw ay laban na ng kampon ng kadiliman versus kampon ng kasamaan. Yun ang sinabi ng mga nasa paligid niya. So yun, kayo-kayo ang naglalaban. In fact, kayo-kayo ang panggulo ng ating bansa. Kayo-kayo ang salot ng ating bansa. Pag nawala kayo, matiwasay ang pamumuhay ng mga kababayan natin at malalagay sa ayos ang ating bansa. Good luck!